You and I know you ain't about that life.
Ang pagtahak ni Kathryn Bernardo sa Hollywood ay isang malaking hakbang hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin para sa buong industriya ng showbiz sa bansa. Ang Hollywood premiere ng A Very Good Girl ay ginanap nitong October 4, 2023 sa The Silver Screen Pacific Design Theater sa Los Angeles, California, at ito nga ang kauna-unahang Filipino film na nagkaroon ng premiere sa Hollywood. Ang Filipino-American community kasama ang ilang kilalang personalidad ay dumalo para ipakita ang kanilang suporta sa event na ito para kay Kathryn Bernardo. Ang A Very Good Girl ay hindi lamang isang pelikula kundi isang pagkakataon na ipakita ang kanyang talento sa mas malaking entablado. Ito ay nagbukas ng mas maraming pinto para sa kanya sa antas ng international at nagbigay diin sa kanyang kakayahan bilang isang mahusay na aktres. Ang pagiging parte ng isang makasaysayang kaganapan tulad ng Hollywood premiere ay isang malaking karangalan at pagkilala sa kanyang husay at dedikasyon sa sining. Ang pelikula ay naiulat na kumita ng mahigit 75 million pesos sa takilya as of October 6, 2023. Kasama na rito ang malaking tagumpay ng pelikula sa unang araw ng ipalabas ito kung saan kumita ito ng mahigit sa 10 million pesos. Kaya naman itinuturing na ito na ang pinakamalaking pelikula sa Pilipinas para sa taong 2023. Sa unang araw pa lamang ay mayroon ng mahigit sa 32,000 tickets ang nabenta sa 250 na sinehan sa buong bansa, na nagpapakita ng malasakit at suporta ng mga manonood sa lokal na pelikula. Sa katunayan, mula nang ito'y buksan nitong September 27, ang A Very Good Girl ay patuloy na nagpakita ng magandang pagtanggap mula sa publiko na nag-ambag sa kabuuang kita ng pelikula hanggang ngayon. Tila ba may matinding pressure sa balikat ni Kathryn sa isang industriya na patuloy na naghahanap ng liwanag sa gitna ng paglubog ng interes ng publiko sa tradisyonal na panonood ng pelikula? Ang bawat bagong release ay may bitbit na pangarap na muling buhayin ang dating ningning ng local cinema. Sino kaya sa tingin ninyo ang susunod na Filipino actor or actress na tutungtong sa maningning na Hollywood scene? Please let us know through the comment section below.